Hello. Papagupit lang ako ngayon. Tinatry ko rin tong chest mount. So mamaya, baka pumunta rin ako ng Guitar Pusher. Doon na lang ako bumili ng strings ng acoustic guitar. <laughs> Wala kasi yung hinahanap ko doon sa pinuntahan ko kahapon eh. Daming sasakyan ngayon. Magta-try ako ng bagong gugupit. Banda doon yun sa may Tito Rex. Try lang kung maganda. Alam ko dito na yun eh. Yun. Hublinks. Dami kaya nagugupit. Tabingi yung parking nila. Ayan, tapos na yung gupit. Ito tayo ng Guitar Pusher. Ang init. Alam ko may darating na bagyo eh. Pero maaraw pa ngayon, no? Hindi ako nakabalaklava ngayon. May gamit ako na neck gaiter. May napanood kasi ako sa YouTube kung paano siya gamitin. Kaya try ko lang ngayon. Tapos hindi ko nilagyan ng takip yung mukha ko. Sarap nga eh. May hangin na pumapasok sa mukha. <laughs> Pero meron pa rin ako sa ulo, tsaka sa tenga, sa likod. Medyo hassle lang kasi isi-set up mo siya kada hinuhubad. Mas bukas pala, meron mass wedding sa CCF Taytay. Vinolunteer kami ng nanay ko. Yung photographer ako nung kasal. Extra lang naman, parang dagdag angles. So hindi ako marunong mag-picture ng tao. <laughs> Mas more on street photography ako eh. Tignan natin bukas. Dadalhin ko yung camera ni Tin. Ang ganda ng build ni Scooter Boy ng Giorno, yung kulay green. Tapos binebenta niya ng 220 ata. Kabili ka na ng brand new na Prima nun. Pero yun, bihis na. Bilis magpatakbo. May tumutulo na ulan. Pero ready naman. May dala akong kapote. Sana wag na lang lumakas. Lumalakas yung ulan. Makaabot ako sa Guitar Pusher. Tapos pupunta rin pala ako dun sa taas. Pangalan nun, Supreme Bikes. May binili ako na shoes sa kanila, yung Bont Riot. Sa tagal kong di nagamit, tumigas yung rubber. Tanggal yung sa heel. Baka mayroon silang replacement. Merong GTS. Nag-U-turn siya kahit nakastop. Kita nyo ba? Hindi ko alam yung view nyo eh. <laughs> Ayun siya.
Umaaraw pero may ambon-ambon eh. <laughs> Init. Ay, Vespa. Ayun, kita ko na. Ito lang muna mag-park. Okay na. Pabili na ako ng string. Phosphor bronze na 1253. Yung stock ng Taylor. Ba't ganito yung side mirror? Hindi ko napansin. Tinamaan na ata nung katabi ko. Kapag pala wala kang cover sa ilong, tumutulo lang yung pawis. <laughs> Nakakakilit eh. <laughs> Nakakabahing din. Yung pala disadvantage nito. Parang bumabagsak yung side mirror. Yun lang. Kanina pa ba nakababa yung side mirror? Hindi ko napansin. Nakasabit yung bike. Inisip ko kung magpapagas na rin ako. Baka bukas na lang. Yun, daming tao. Umalis din sila Tin eh. Nagpa-check up sila dito sa Marikina Valley. Hinto ako saglit. Tanong ko kung tapos na sila. Mainit. Sa hospital pa rin daw sila eh. Bibili kasi sila ng merienda pagkatapos. Eh baka magkaabot kami. Pero andun pa daw sila. Uwi na lang ako. Yun lang, end ko na rin yung video dito. Quick ride lang. Ang kati nga ng ano, mukha ko. Ang dami pang buhok. Ligo ako agad pag uwi. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye.